Nakita ko na apo nyo. Ha?
Oh?
Apo nyo!
Oh, ito karga ko eh.
Oh, ayan oh. Ayan oh, tingnan nyo.
Hi, Lolo! Hi, Lulu! Me! Hi, Grandpa!
Hey!
Me! Hi, Lolo! Lulu! Loko! Lolo akin! Apo! Ilong! Tulog na tayo! Mang Pamboy? Hindi po ba titigil ang ulan? Ginaw na ginaw na ako eh. Mang Pamboy, wag mo akong iwanan ha. Natatakot ako sa Maristerang sungit at saka sa Tatay Roland ko.
Huwag kang mag-alala. Basta't kasama mo ko, walang pwedeng gumalaw sa'yo.
Hindi ka natatakot sa kanila?
Hindi. Sila nga eh. Tatakot nga sa akin eh. Kung hindi lang ako naaawa ro sa Tatay Roland mo, matagal ko nang binugbog yun eh.
Eh, ba't palagi kang nagugulpi ng Tatay Roland?
Pinagpapasensya ko lang yun eh.
Ang haba naman ng pasensya mo.
Gusto mo mag-away tayo?
Hindi, loko lang. Sana Mang Pamboy, ang ginawa ng Diyos, ikaw na lang ang tatay ko.
Di bale. Sana nga. Sige. Tulog ka na.
Chong, alam mo ba kung saan ako pupunta? Sa pier. Alam mo ba kung anong gagawin ko doon? Papatayin ko lang naman ang anak mo, Mariposa.
Sige, pasok. Sige. Pasok. Bilis. Bilis! Sige.
Ma'am, anong gagawin niyo sa amin?
Maghintay ka. Shh, alis yan! Shh, tara!
Nilak nila yung pinto eh.
Paano tayo?
Buboy, paano tayo ngayon?
Bayo ko sa inyo, basta ako okay lang dito.
Hayop ka, kahit kailan mo pagsamantala ko, ikaw.
Mm-mm, aray ko. Ay, aray ko.
Diyan ko sa tabi!
Mm.
Hmm. Ay, tabi, tabi, tabi. Taba.
Anong gagawin mo?
Nako. Patay.
Ako, ako, ako.
Puro rehas tong bintana eh.
Eh, paano tayo makakatakas? Eh, puro rehas pala ito.
Nako.
Ah, alam ko na. Tatawag ako ng gumagawa ng susi.
Hmm.
Aray ko. Bakit?
Sara ulo. Talaga. Paano tayo makakalabas dito?
Anong gagawin natin? Paano tayo makakatakas? Baka mamatay na tayo rito!
Buboy, ano? Anong gagawin natin?
Paano nga tayo lalabas? Hindi ko nga alam eh. Paano kaya?
Ito ba hinahanap niyo?
Hmm.
Oh, ayun naman pala eh.
Sus
Susi!
Susi!
susi. Ang ibig niyo sabihin, hindi kayo gulay?
Ba't ako magiging gulay? Nagpanggap lang akong gulay para malaman ko kung sinong hudas dito sa atin. Ngayong alam ko na, Edong, tumawag ka ng mga pulis.
Pa. Opo.
Toyang, bibihisan mo ako.
Opo.
Patay sila ngayon.
Toy, patay. Yung auto, papaginitin mo.
Oh, ngayon din. Ano gusto niyo? Half cook o medium?
Medium. Anong medium? Kotse! Ano yung karne? Yung auto, papaginitin mo!
Oo, andyan na ho.
Siguro sa probinsya muna. Baka meron nang nakakaalam na naririto tayo eh.
Talaga?
Oo, tapos doon muna tayo magtatago.
Pamboy, ibigay mo sa akin si Osang. Pamboy, wala ka nang tatakbuhan. Ibigay mo na sa akin si Osang.
Bakit, Roland? Para patayin mo yung bata.
Pamboy, hindi mo naiintindihan eh. Alam mong lumaki sa akin si Osang. Kuminsan, pinapalo ko yung batang yan. Pero mahal ko siya, Pamboy.
Huwag mo na akong bolahin. Huwag mo na akong lokohin, Roland.
Kukunin ko lamang yung gantimpala ni Don Pancho. Pagkatapos, iiwanan ko na si Osang. Tutal, apo naman niya yan eh. Osang, halika.
Roland, makukuha mo lamang si Osang kapag patay na ako.
Aba, eh malamang ay ganyan nga ang mangyayari kung magmamatigas ka. Bibigyan ka rin naman namin kung makikisama ka. Ha?
Roland! Kunin mo na si Osang!
Nakita mo na, Roland?
Payag na ako sa partihan natin!
Nakita mo na, paano ako maniniwala sa'yo?
Pamboy, hindi ko sila kasama. Maristela! Ba't nandito? Ingatan mo si Osang.
Lan! Ako, saan?
Diyan ka.
Ah, dito. Mm. Mm.
Hoy! Saan pupunta? Huwag kang kik...
Tara.
Itay!
Kahit na yun, isa na lang palabala.
Hoy! Hoy! Huwag ka na magtago!
Gotcha. Nasaan si Osang, Roland?
Wala sa akin ah. Nasa iyo, di ba?
Huh. Labas mo na, Roland. Babaliktarin mo pa, ha?
Wala nga sa akin si Osang eh.
Tandaan mo, Roland. Patas na laban.
Sira talaga ulo mo, Pamboy, ano?
Bibilang ako hanggang tatlo. Kapag hindi mo nilabas si Osang, aagos ang dugo. Type O! Iyo yun dahil type A B ako. Isa!
Dalawa!
Tatlo!
Osang, halika.
Kung naman, Roland eh. Papatay mo akong talaga eh. Wala namang bala na ito eh.
Ito rin naman, wala rin naman bala eh.
Ay, gusto niyo ng bala?
Ano?
Ayun o!
Sige, pasukin nyo.
Delgado, tayo na. Bitiwan mo ako! Ililigtas ko si Osang! I will savings bank Osang!
Ano ba?
Don Pancho, mas makabubuti yung dumito na lang kayo dahil mga delikado ho yung mga taong yan. Mga armado ho yan.
Mga armado daw, mga baril. Marami.
Ha?
Eh, kung makabubuti, sige. Pero please lang, pag-iingatan niya po ko.
Aha.
Don Pancho, mas makakabuting dito na lang tayo.
Sige, sakay na yan.
Osang!
Lola!
Osang!
Lola!
<laughs> Sinaktan ka ba nila, Iha?
Paano, Don Pancho? Paano ho to?
Wala namang kasalanan ng Tatay Roland ko eh.
Oh, narinig niyo nga po ko. Kung walang kasalanan sa kanya, lalong wala sa akin. O sige, maraming salamat sa inyo, ha?
Salamat ho, Don Pancho.
Okay.
Pakabait ka, ha? Ha?
Don Pancho! Ha ha! Ha! Ha ha! Ha!
Ay!
Ah!
<laughs> Ano ba?
Ah, mukhang may happening dito, ah.
Anong happening?
Palagay ko eh, madadagdagan ang happening dito. Sa ibabalita ko sa inyo.
Na ano?
Nakita ko na apo nyo.
Oh?
Apo nyo!
Oh, ito, karga ko eh.
Oh, ayan oh. Ayan oh, tingnan nyo.
Hi, Lolo!
Hi, Lulu. Me. Hi, Grandpa.
Kay!
Me. Hi, Lolo. Lulu! Loko! Lolo akin! Apo! Ilong! Tulog na tayo!
Di ba ho? Ayan. Pare-pareho na sa litrato.
Oo nga, pero ito apo ko.
Eh, magkakamukha naman ho eh. Mamili na lang kayo.
Yung isa nga apo ko.
Oh?
Ito.
Ito?
Oo.
Eh, eh, paano ho yan?
Ba, ano pakialam ko diyan?